Tama naman yun, sina, yung mga komento natin mga ano, mga netizens, no? With regards uh, to Bennie Boatwright uh, as a player, uh, medyo ibang puna nung ano, nung puna nung ating netizen eh valid naman, no. Uh, siyempre hindi naman lahat ng nanonood ng basketball eh ang gusto lang yung score tsaka shoot. Marami rin talagang magagaling na, okay, mag-scout, mag, uh, mag-analyze, mag-assess ng isang player, no? Unlike before, pag nakashoot, palakpak lang, okay na, di ba? Um, and uh, like to ano, commend yung ating mga sport talakers na talagang may mga ganyan mga pananaw pagdating sa basketball. Well, when we talk about Bennie Boatwright, siyempre, uh, nakita naman natin kung ano yung nilaro niya, no? Uh, unang-una, okay, pahapyaw lang, no? Sa Gilas kasi, okay, uh, fit siya dahil bata pa eh, no? At sinasabi naman nila, tama yung sinabi, it's a long way to go for him pag kung sakasakali, no? Uh, hindi naman siya pipilitin eh. Okay, uh, ang napansin ko kasi, kaya siya, kaya siya, ang nabalitaan ko rather, kaya siya ninanaturalize, uh, dahil may mga sasalihan yata ang Gilas na hindi, uh, hindi ano ng ng FIBA wherein they will be allowed to field in maraming mga naturalized. So some sort of parang experiment kay Coach Tim Cone, di ba? O di palaruan si Bennie Boatwright, how will he gel with the team together with Brownlee at sino pa mga naturalized na pwede.
Mm.
May, may mga ganun kasi mga tournaments eh, di ba? Parang lahat eh. So, so yun ang pinakaunang dahilan. Pero siyempre, nakita din nila naman nila yung galing ni, ni Boatwright. Let, let's talk about his uh, his offense, no? Kung titignan mo si Boatwright, yung athleticism niya, okay, or athletically, he is not ano eh, uh, he is described as just average. Okay? Hindi siya yung tipo talagang banger. Eh. Average ay tama lang, <laughs> tama, tama lang yan, okay? Uh, pero kung ano yung kung ano yung na when he where he was uh, lacking in terms of ano uh, in terms in terms of the quickness or the aggr- aggressiveness, okay, he does he does compensate for for uh, with his good ano good feel for the game. Okay, magaling eh, magaling yan eh. And yung policy skill level. Alam na alam mo si alam na alam mo yung player pag galing sa isang magandang ano eh uh, upbringing na eskwela. Maganda yung pinag uh, sa Trojans yata, sa U S C Trojans. So maganda maganda. May, meron kasi mga players na gano'n, uh, hindi na hindi naman laging bangga uh, yung bilis, yung gano'n, pero minsan yung ano, yung finesse mag yun, the word is finesse eh. Okay?
Mm.
Magaling yan. He knows when to shoot, he knows when to pass, okay?
Oo.
Uh, although siyempre, ang hinahanap niya yung mga bangga-banggaan, yun na nga, uh, although hindi mo makikita sa kanya, paminsan-minsan lang, pero marami siyang na, na-i-contribute aside from the quickness or yung aggressiveness na hinahanap.
Oo.
Okay? And his ano, He's six ten. Okay, with shoes on. Kasi nasukatan siya rito. That's why he was able to play dito. Naging six eight and three eight yata siya rito eh. Pero with shoes on, six ten, maganda na yan. Di ba?
Oo.
Close to seven footer yan. Mat-, mataas yan.
Oo, maganda height, maganda height.
Okay. May, maganda height yan. He has a, an excellent scoring instinct. Okay? Uh, meron siyang magandang uh, jump shot form. Okay? And, okay, ang scouting report sa kanya, reliable shooter, okay, with his feet set.
Oh.
Okay, pag alam nila, ibig sabihin, maganda yung mga spot-up shooter yan with his feet set. Kaya pag swing ng bola, naki-shoot na, pak, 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 nag-aabang lang yan eh. Sometimes, hindi naman lahat ng na tumatanggap ng bola on the move eh. Sometimes, stationary ka lang eh.
Oo.
Pagpasa sa'yo, ready to shoot ka na eh.
Oo.
Nakaset na yung katawan.
Oo.
Kumbaga, kumbaga sa barrel, pare, nakakak ka na eh. Pagtanggap ng bola, bang!
Oo, o Trigger na lang.
Di ba? Trigger na lang yon. Yun, ganun si Bennie Boatwright.
Oo.
So, so sa N B A kasi, yan ang isa sa mga hinahanap ng mga N B A, mga, mga stretch four eh.
Hmm.
Okay? Uh, tapos yung, yung range niya malayo din. Hindi basta-basta three points na, pwede siya lumayo. Okay? Uh, and uh, tapos maganda nga yung ano pa niya, maganda yung trigger, ano niya, paano yung forma niya, trigger pag